Hello, hello guys. Good afternoon. Lagi akong hapon nagwa-vlog kasi doon ako may time pag hapon. So, ayan, kakaligo ko lang. Time check. Alas tres na ng hapon. And ayan, look. And ito na nga guys, yung oras para mag mag-display ng aking mga bagong inangkat. So, ayan, tingnan nyo ito. Ayan, so babaguhin ko na yan dyan guys. Aayusin ko yan. Then after, pag naayos ko na itong mga display ko, ay papakita ko sa inyo kung paano ko inilagay yung mga bago kong pinamili. So, ito nga kayo, makikita nyo dito guys. Ayan, oh. Wala na siyang laman. Naghahanap na yung mga bata ng uh, slime, ng slime, tsaka yung aking bouncing clay. Hindi ko naman malagyan kasi hindi ko naman mabentahan agad kasi nga gusto ko ma-display ko muna lahat. So, ayan. Ayan. <laughs> Kalbo na talaga siya. Wala na siyang laman. Then, eto, ayusin ko pa to eh. Ay! Ayan, ayusin ko pa yan dyan. Tapos dito, ayan. Pagkakalasin ko yung mga yan guys. Tapos ilalagay ko sa sabitan para mailagay ko sila lahat dito. Ayan, para sila yung unang ma-focus. Tapos yung mga bago dito yan. Ah, uh, basta, ayusin ko yan guys. Then, balikan ko kayo kapag naayos ko na siya, na-display ko na lahat. Finally, na-display ko na guys ang aking mga bagong inangkat. And eto na sila guys, na-display ko na. Tapos, yung mga dati ko pang display, aside dito sa mga bago ko ang inangkat, ay in-effortan ko talaga siya guys. Ay binaklas ko isa-isa yung, mayroon ng ibang natira na hindi talaga siya pwedeng i-separate sa pads. Pero yung iba na po, possible naman, pinagkakalas ko sila. Tapos nilagay ko sila guys sa, ang ingay. Nilagay ko sila guys sa mga karton and sa mga sabitan. So ganito yung ginawa ko sa kanila guys. Guys, yan yung mga dati kong laruan na naka-display. Ganyan ginawa ko. Yung iba, nilagay ko sa sabitan. Yung iba naman, ito, in-stapler ko siya guys dito. Then marami nga akong sobrang mga pads. Ayan, nireuse ko siya para mapakinabangan ko pa din yung mga pads na pinagtatanggalan ko ng, pinagkakalasan ko ng mga bawat items. So, ayan, para puno pa din siya dyan sa part na yan. And kagaya nga ng sabi ko guys, ang, yung mga dating laruan para mas unang ma- mabenta, mas una silang ma-dispose, na ipepwesto sila kung saan mas visible sa mga man, mamimili pag unang lapit nila sa tindahan mo, sa pwesto mo. So, ayan, yan yung ginawa ko dyan.
Ayan. So, ayan. So, ngayon naman guys, yung mga bago ko namang inangkat, ay papakita ko sa inyo kung paano ko sila dinisplay, kung paano ko sila final dito sa area na to. Dito sa area na to guys, dito ko pa naglalagay yung mga bago. Meron pa din namang dati pa na hinalo ko dito banda. Pero ilan lang sila. Kasi wala nang pwesto dito sa pinaka-front. Kaya inihalo ko na lang din sila dito. Hindi ko na to ginalaw kasi wala naman akong biniling accessories. Maliban dito sa mga Sanrio. Ayan, dinagdag ko lang dyan. May mga Sanrio akong dinagdag dyan. Tapos guys, ito, wala na akong mapwestuhan kasi nga maliit lang naman yung pwesto ko. So dito lang muna to. Diyan ko na lang muna siya pinwesto. Para makita agad nila na meron na, ito na nga yung tongtong sahor. Isa sa mga tongtong sahor, yung uso ngayon. So dyan ko nilagay. Yan. <laughs> Pinwesto ko na lang muna dyan. Hindi masyadong kaaya-aya pero wala akong choice eh. Ililipat ko din yan pag nagkaroon ako ng pwesto dito banda. So dyan muna yan. So dito ganun pa din. Ayan, wala naman akong dinagdag na ano, na mga candies. Kaya ganyan pa din yan siya. So dito na tayo mag-i-start guys. Dito ganun pa din kasi wala naman akong biniling uh, malalaking laruan. Di naman ako pumunta sa tig sa sampu. So pagdating dito, ayan, itong aking clay sand. Dito ko pinaglalagay. Kinalas, tinanggal ko siya sa lalagyan para pag may bibili, hindi ako mahirapan. Kuha na lang ako ng kuha. Kasi minsan iba namimili talaga sila ng kulay. Kaya pinaglalagay ko dyan. Yung isang basket muna yung nilagay ko. Tapos, ito, kung mapansin nyo noon, kanina, nung hindi pa ako nakapag-display, wala pang kalaman-laman yan. So, ayan, nirefillan ko lang siya. And then, ito na guys ang aking mga slime. Ayan na, ang ganda guys ng slime ko. Look, ayan o. Oh. Paka-attractive. Ayan, so ang aking mga tigpa five at dito siya nakahilera. Tapos ang aking mga tigsa sampu, iba-ibang ano, klase. So dito, ayan. Tapos yung plain naman na tigsa sampu pa rin, andyan lang sa taas. So nakaganyan lang sila. And then guys, dito naman, itong aking, ito. Dito ko siya guys nilagay. Diyan sa rack na yan. Yung painting, ayan, yung ganito. Kumuha lang ako guys ng five pieces para lang may ma-display ako dyan. So, yan. And then dito sa gilid guys, ay no, dito muna tayo. Ayan, yung aking toy bricks, Lego. So, pinwestuhan ko siya dyan para may laman. Kasi blanco yan dyan. Kaya dyan ko siya nilagay. Then, katabi niya yung isa niya pang Lego din na ibang character. Tapos dito guys, ito, wala akong mapaglagyan. Tapos siningit ko lang siya dyan. Kailangan kasi makita pa din siya eh. Yan. So, siningit ko na muna siya dyan. Then dito sa taas, ayan yung ating airplane na pullback. Tapos, ayan, yung aking Rubik's Cube. And then, yung iba ko pang bago. Ito, nabentahan na ako niyan guys. Ayan. So, nabentahan niya na agad ang nakita.
Then, ang aking mga trading cards, ayan, tinabi ko siya dito sa Labubu. Ganyan yung pagkakalagay ko. Ayan. So, balik tayo dito sa taas. Ito yung dati kong laruan. Diyan lang sa gilid. Ganyan, hinalo ko lang dahil wala nang pwesto. Pero, buti naman at may ano, dahil hindi naman ganun karami yung binili ko. Kaya, ayan, may mga bakante. Uh, speaking pala guys, dito sa mga, ano na to, um, toy bricks, hindi ko lahat sila nilagay dahil wala akong mapagpapwestuhan. And, ang gusto ko lang makita nila muna na merong bago. So, pag naubos yan, tsaka na ako maglalabas ng bagong character. And meron pa kasi akong pinapaubos guys. Ito, kailangan muna maubos yan. Pero ilang piraso na lang naman yan. Ito kasi yung mga gusto ng mga bata. Yung mga ganyan, yung parang mga army, ninja, mga ganyan. So, hindi ko muna pinaglalabas yung iba. Tapos, ayan, dito sa baba, ito na ang aking dream balloons. Ayan. Nilagay ko siya sa sabitan. Tapos yung iba kong stocks guys, nilagay ko lang muna dito. Nilagay ko lang muna dyan. Ayan yung mga stocks ko. Dyan lang muna sila. And then, balik tayo dito. So, dito ko na ito nilagay. Ah, kakadahulog. Ito, nagkandalaglag to, oh. Ito, uso din pala to ngayon, guys. Trending din pala to sa TikTok. Ito yung i-injectan pala to, guys, oh. Yung, ayan, oh, nakakatuwa, nakaka-satisfying siya pag nakakapagpalobo ka. Kasi nilaro namin ng anak ko. Kumuha kami ng isa. Kasi yung anak ko, sabi niya, Mami, ito agad yung napansin niya. Kasi daw meron daw yun sa TikTok. Kaya alam ko kapag uso yung isang ano, pag alam ng anak ko, ay uso yun. <laughs> Kagaya nitong Tung Tung Sahur, alam niyo to eh. Pag mga ganong edad, alam nila yan. So, ito, uso din pala to. So, diyan ko siya pinwesto. Ayan. Yan yung injection na may, meron siyang needle, pero hindi naman siya matalas yung dulo. So, para lang siyang pang, ano, hikaw. Yung panusok ng hikaw, ganun lang siya. Tapos, ayan, nakakatuwa to siya guys. Try nyo to ibenta. Nakakatuwa yan siya. Hindi pa napansin ng mga bata, wala pa ako masyadong mga bata. Hindi pa nakikita ng mga customer ko na may mga bago na ako. And then, dito guys sa tabi niya, ito na ang aking Dinosaur World. Ayan siya guys. Oh, ginamit ko talaga to siya. May free na lalagyan. Ayan. Natakpan lang kasi may iba pa nga akong i-display. Ito, siningit ko lang dito guys. Papaubos ko na lang yan. Tapos ganito siya. Ganyan siya. So, meron pa pala to guys. Oh, hindi ko nakalimutan ko. Kasi meron pa ako doon marami pang ganito. Lalagyan pa pala yan dyan. Tatlo pala siya. Ayan, o, tatlo pala dapat siya. Dito lalagyan ko to mamaya para mas maganda tingnan, puno. Kaya pala kasi oh, may siwang. Meron pa pala ilalagay dyan. Tapos, eto sa tabi niya, ayan yung mga dati ko pang laruan yan. Ayan, pinapaubos ko lang yan. Tapos dito sa baba, Ayan, dito, hinaluan ko din yung dati ko pa. Tapos, ito another, yung tungtong sahur. Dito ko nilagay yung scratch card niya. Ayan, tapos, tungtong sahur pa din. Nagkatabi lang sila. Ito yung aking keychain. Then, yung flashlight. Ayan. So, ganyan yun lang pagkaka-display ko dyan, guys. So, ganyan guys. Ganun ko siya display. Ayan, para mas makita lang ng mga bata na may bago. Ayan, para attractive. Kailangan gandahan natin talaga yung presentation. Para mas marami tayong mahakot na customer, kailangan pag-isipan natin ang bawat pag-a-arrange natin sa ating mga products.